Good morning, morning. Ano ito niya? Isda.
Ito isda.
Di. Pa.
Pasok.
Pasok talaga ini, eh, dinagmit na ini, anong oras na? Ay. Sige na, kaon na. Ya, Nathaniel.
Do, ano magdadagmit kita?
Mapasok ngani.
Ano ko baso?
Hindi lagi pwede kamo mga turog kamo kuan na, aga pa nang kuan na, late na kay pirahon kamo.
Huh?
Kay mga tulog kamo tag alas 7 pa.
An prito. Kulop na mga sura. Binatangan hin bunay. Sarsyado.
Nakuha mo.
Sarsyado tawag ito. Sinusubuan ko pa kay yung isa, ano to, oh. May kuan it niya yana. Graduation.
Sino man nga oras?
Graduation ni Johan. Alas 7. Adto na, ano't oras na. Una pa naman ini hira. Pastor.
Alas 7 na. Dito nagsabaw ko sa ito. Sabaw lang ko sa ay. Itlog ng gas ini. Dagmit malunok.
Seryohan, Pastor.
Karigo din dito, ha. Hindi na ako magbalik-balik.
Hanggang dito na lang, may natira pang bunay, ano? Iyak ko, iyak, oh. Hanggang dito na lang, bye-bye. Ingat kayo, God bless you all.